Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyam na raan at limampu't isa hanggang siyam na raan at limampu't lima. Kabanata siyam na raan at limampu't isa. Paglabas nilang tatlo sa ampunan, pupunta pa lang sana sa restaurant. Ang masayang nagulat na boses ay biglang tumunog sa kanilang mga tainga. Charlie, Xiaofen, nang lumingon ang dalawa para tignan, may nakita silang ilang figure na naglalakad palapit sa kanila. Ang mga taong ito ay ang lahat ng maliliit na kaibigan na lumaki kasama niya sa ampunan. Gayunpaman, para kay Charlie, maraming tao dito, at hindi pa nila siya nakikita simula nang umalis siya sa ampunan. Ang tanging nakipag-ugnayan pa rin pagkatapos umalis sa ampunan, ay ang kanyang maliit na kaibigan, si Zhao Hao. Noong mga unang taon, nang si Charlie ay nakatira sa ampunan, dahil sa aksidente at pagkamatay ng kanyang mga magulang, ang kanyang pagkatao ay naging mahinahon, kahit na medyo umatras. At siya ay maaaring hindi magsalita ng isang salita sa iba ng ilang araw. Dahil sa kanyang hindi pagkakatugma, madalas siyang humiwalay sa ibang mga bata. Naalala ni Charlie na sa tuwing siya ay nakahiwalay, si Zhao Hao, na medyo mas matanda kaysa kanya, ay palaging ang unang tumayo at nakipaglaro sa kanya. Kaya sa paglipas ng mga taon, napakalalim ng relasyon ng dalawa. Magkasing edad sina Zhao Hao at Charlie, ngunit mas matanda si Zhao Hao sa kanya ng ilang buwan. Lumabas ang dalawang tao sa ampunan, at pagkatapos ay pinili nilang dalawa na pumunta sa construction site, upang magtrabaho ng magkasama, magdusa ng magkasama, pagiging karaniwang mahirap na kapatid na lalaki. Gayunpaman, ang pagkakaiba sa pagitan nina Zhao Hao at Charlie ay kumikita si Charlie, at lahat ng ito ay lihim na ibinigay sa ampunan, habang si Zhao Hao ay nag-ipon ng pera para kanyang sarili. Pagkatapos ay umalis sa lugar ng konstruksyon at pumunta sa Haicheng, upang gumawa ng isang maliit na negosyo. Para kay Charlie, naiintindihan niya ang diskarte ni Zhao Hao. Kung tutuusin, ulila na ang lahat at karamihan sa kanila ay walang magawa paglabas sa bahay ampunan. Ang bawat tao ay gustong kumita ng pera upang maglatag ng pundasyon para sa kanilang sarili, dahil ang mga ulila ay hindi katulad ng iba.
Ang iba ay may mga magulang, kamag-anak, at bahay na masisilungan mula sa hangin at ulan. Walang anuman ang mga ulila, kung naubusan ka ng pera ngayon, hindi ka makakain at matutulog ka lang sa kalye sa gabi. Ang dahilan kung bakit hindi siya inisip ni Charlie pagkatapos umalis sa ampunan, ay higit sa lahat, dahil sa mga turo sa kanya ng kanyang ama noon, na nagparamdam sa kanya na kaya niyang mabuhay hanggang labing walong taong gulang. Ito ay ang bahay ampunan at ang kabaitan ni Tita Lena sa kanya. Humanap ng paraan para makabawi. Bukod dito, ito ay may malaking kinalaman sa edukasyon ng pagkabata ni Charlie. Sa kanyang pagkabata, si Charlie ang young master ng pamilya Wade mula pagkabata. Siya ay nakatanggap ng edukasyon ng Confucianism at klasikong pag-aaral ng Chino. Sa makatuwid, sa kanyang buto, mayroong isang uri ng dedikasyon na espiritu ng sinaunang Confucianism at pakikiramay. Ito ang pinagkaiba niya sa lahat ng nasa bahay ampunan. Sa sandaling ito, humakbang si Zhao Hao ng may pananabik at tuwang-tuwa na sinabi, "Charlie, magaling kong kapatid, matagal na tayong hindi nagkita." Noon, magkasama silang natutulog ni Charlie sa shed sa construction site. Magkasamang bitbit ang semento at pinagsama ang mga brick. Inalalayan ng dalawa ang isa't isa at naglakad ng lahat ng paraan sa loob ng ilang taon. Nang maglaon, nakatipid si Zhao Hao ng libo-libo, at nakilala ang isang batang babae na gusto niya sa construction site, at sinundan ang babaeng yun sa Haicheng. Pagkatapos ng ilang taon na pagkawala, hindi napigilan ni Charlie na makaramdam ng kaunting pananabik na nagsasabing, "Zhao Hao, tatlo o apat na taon na tayong hindi nagkita. Paano ka nakapasok sa Haicheng sa nakalipas ng ilang taon?" Nang marinig ni Zhao Hao ang tanong ni Charlie sa oras na ito, tumawa siya at sinabing, "Okay lang ako, mabuti ako, sabihin na nating, nagkaroon ng sapat na pagkain at damit." Nagtanong muli si Charlie, "Nasaan ang babaeng nakilala mo sa construction site? Kasal na ba kayong dalawa?" Isang bakas ng kalungkutan ang sumilay sa pagitan ng mga kilay ni Zhao Hao, ngunit ngumiti siya ng walang pakialam. Ito ay isang relasyon sa loob ng dalawa o tatlong taon. Ngunit ito ay hindi tungkol sa kasal. Hindi ko ito kayang bayaran. Anong klaseng regalo? Hindi ko kayang bumili ng bahay. Mababa ang tingin sa akin ng mga magulang ng babae, at madalas nilang hinihipan ang kanyang mga tainga. Hindi niya ako hinamak kapag nakikinig siya sa kanila, at pagkatapos ay humiwalay siya sa akin.
Kumunat ang noo ni Charlie at nagtanong, kailan ito? Bahagyang ngumiti si Zhao Hao at sinabing, noong nakaraang buwan lang. Tumango si Charlie at sinabing, kawawa siya dahil hindi kanya pinili. Kabanata siyam na raan at limampu't dalawa. Pagkatapos magsalita, sinabi niya, nga pala, hindi pa kita natatanong, di ba sa Haicheng? Bakit ang bilis mong pumunta sa Ores Hill? Ngumiti si Zhao Hao at nagsabi, nagkataon lang na inayos ako ng unit para sa isang business trip, hapon na ako dumating. Bumaba lang ako ng bus at nakita kong nakikipag-chat ka sa grupo, at pagkatapos ay nagmadali na ako. Nagtataka na tanong ni Charlie, hindi ka ba nagnenegosyo ng mag-isa? Bakit ka nagtrabahong muli? Mapait na ngumiti si Zhao Hao at sinabing, ang negosyo ay tuyo, paano magiging mabuti ang negosyo ngayon, lalo na sa nakalipas na dalawang taon? Ang sitwasyon sa ekonomiya ay hindi maganda, at ito ay hindi madaling gawin ng anumang bagay. Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Claire at ngumiti. Charlie, is this your? Tumango si Charlie at sinabing, ito ang asawa ko, si Claire. Pagkatapos magsalita, ipinakilala niyang muli si Claire. Claire, ito si Zhao Hao, ang pinakamatalik kong kaibigan sa ampunan. Ngumiti si Zhao Hao at sinabing, Charlie, napakapalad mo, napakaganda ng asawa mo. Ngumiti si Claire at sinabing, salamat. Tumango si Zhao Hao at pagkatapos ay nagkunwaring nagreklamo kay Charlie. Charlie, hindi ka mabait. Hindi ka nagkusang makipag-ugnayan sa amin sa loob ng ilang taon. Pagkatapos ni Tita Lena ay nagdusa ng uremia, narinig kong sinabi ni Tita Lena. Madalas mo siyang dalawin, ngunit iniiwasan mo kaming mga kapatid. Bakit? Ngumiti si Charlie at seryosong sinabi, hindi naging maganda ang nakalipas na ilang taon. Ayokong makita ng lahat ang hindi maganda. May self-esteem din si Charlie. Simula nang ikasal si Claire ay madalas na siyang kutsain ng mga tao, na sinasabi na siya ay isang basura, basahan, at isang live-in na manugang. Bagamat hindi siya nagulat sa tingin ng mga tao sa kanya, ayaw na niyang makasama siya mula noong pagkabata. Alam ng maliliit na kaibigang ito na magkasamang lumaki ang kanilang dilema. Seryosong sinabi ni Zhao Hao, mahal kong kapatid, tumira tayo sa isang barong-barong sa isang construction site, para sa mahabang panahon. Ang isang steamed bun ay maaaring hatiin sa kalahati at ang isang tao ay maaaring masira sa kalahati.
Bakit nahihiya ka ba sa harap ko, kapatid? Hindi ako masaya nitong mga nakaraang taon. Tignan mo ako, di ba araw-araw pa rin akong tumatawa? Bahagyang tumango si Charlie. Sa oras na ito, tumingin din si Xiao Fen kay Zhao Hao na may ngiti at sinabing, Brother Zhao Hao, bakit hindi mo ako kinakamusta? Nakita ni Zhao Hao si Xiao Fen at pinagmasdan siya ng matagal bago siya nagulat at nagsabi, Ikaw, ikaw si Xiao Fen. Katulad ni Charlie, hindi na bumalik si Zhao Hao pagkatapos umalis sa orphanage noong siya ay umalis. Noong panahong yon, labintatlo o labing-apat na taong gulang pa lamang si Xiao Fen, at siya ay dilaw ang buhok na batang babae. Ngunit ngayon si Xiao Fen ay naging isang disenteng kagandahan, at ang agwat ay napaka-obvious pa rin. Ngumiti si Xiao Fen at sinabing, Ako ito, bakit ka nagulat? Tumawa si Zhao Hao at nagsabi, Ito ay talagang isang malaking labing walong babae. Sa oras na yon, ikaw ay dilaw at manipis at maikli, para kang tomboy araw-araw. Hindi ko inaasahan na ikaw ay maging napakaganda ngayon. Nahihiyang sumagot si Xiao Fen, Kapatid na Zhao Hao, huwag mo akong purihin, may hipag ako dito, ako ay hindi maituturing na maganda. Tulad ng sinabi niya, hindi niya maiwasang tumingin kay Claire, at ang inggit sa kanyang mukha ay mas nagpapahayag. Ngumiti si Zhao Hao at sinabing, huwag kang masyadong mayabang. Isa ka ring magandang babae ng isang milyon. Napahiya si Xiao Fen na hindi alam kung paano magsalita, at biglang nakatanggap ng tawag. Kinuha niya ang telepono at nakinig. Ang mukha niya ay agad na nag-aalala, at sinabi sa lahat. Tumawag ang may-ari ng restaurant at sinabi na ang mga wiring ng hotel ay tumatanda, at ang kapangyarihan ay nilaktawan. Hindi ito maaaring ayusin ngayon, at kailangan itong maghintay bukas, kaya hindi ito mabuksan. Ha, sinabi ni Zhao Hao, kung gayon, kailangan nating maghanap ng ibang lugar. Sabi ni Xiao Fen, ngayon ay oras na para sa hapunan. Natatakot ako na mahirap makahanap ng isang kahon. Nang marinig ito ni Charlie, tatawagan na sana niya si Mister Orville para tanungin kung may mga kahon sa Classic Mansion. Sa oras na ito, huminto ang isang itim na kotseng Mercedes-Benz sa tabi ng lahat. Kabanata siyam na raan at limampu't Tatlo. Ibinaba ang bintana ng sasakyang Mercedes-Benz, at sinulyapan ito ni Charlie at nakilala ang lalaking nagmamaneho. Ang taong ito ay si Jiang Ming na nagkusa na mag-organisa ng isang pagtitipon sa grupo ngayon. Gayunpaman, si Charlie ay walang gaanong pakikipagkaibigan sa kanya. Si Jiang Ming ay nakasuot ng suit at leather na sapatos na may bahagyang taba. Kapag siya ay nakita ng mga tao, inihinto niya ang kotse, inilabas ang kanyang ulo sa kotse at sinabing, "Oh, I'm so sorry, matagal nang naghihintay ang lahat." With that said, with a arrogant and complacent look between his eyebrows, siya ay sadyang nagpaliwanag. "Oy, may traffic jam sa kalsada. Ito ay naantala ng ilang sandali, at late na ako." May bumulalas at nagsabi, "Jiang Ming, lahat kayo ay nagmamaneho ng Mercedes-Benz. Kailan mo binili ito?" Tumawa si Jiang Ming at sinabing, "Kakabili ko lang nito dalawang araw na ang nakakaraan." Biglang na-realize ito ni Charlie, no wonder this guy was so active in organizing parties. Ipinakita pala ang kanyang mga kababata na nagbanggit lang ng bagong sasakyan at gustong hanapin siya. Sa oras na ito, may nagtanong, "Jiang Ming, anong modelo ang kotse na ito? Mahal ito, tama ba?" Matagumpay na ngumiti si Jiang Ming, at nagpanggap na mahinhin at nagsabi, "Oo, ito ay isang Mercedes-Benz E three hundred L. Ito ay hindi magandang kotse. Ito ay higit sa limandaang libo. Napasigaw ang lahat. May nagsabi, "Oo, Jiang Ming, napakagaling mo, nawala ka lang sa lipunan ng ilang taon, kaya kayang-kaya mong bumili ng ganoon kamahal na sasakyan." Oo, sasakay pa kami ng bus, at ikaw ay nasa malaking run. Ito ay talagang higit pa kaysa itapo ng tao. Mas maraming tao ang mamatay kaysa mga taong mamili. Oo, isang kahulugan. Sa totoo lang, walang magawa ang mga batang lumalabas sa ampunan. Ang kanilang panimulang punto ay mas mababa kaysa karamihan ng mga tao. Kung ang iba ay magsimula sa zero, pagkatapos ay magsisimula sila mula sa negatibo. Hanggang ngayon, karamihan sa mga bata na lumabas sa ampunan sa parehong panahon, ay nahihirapan pa rin sa pagkain at damit. Wala silang magandang trabaho. Hayaan mong nag-iisa ang magandang pagkakataon, kaya lahat ng tao talaga ay medyo mahirap. Maliban kina Charlie at Jiang Ming, wala sa ibang mga kaibigan sa orphanage ang kayang bumili ng kotse. Kaya nang makita ng lahat si Jiang Ming na bumili ng Mercedes-Benz, sobrang nainggit sila at hinangaan.
Matagumpay na ngumiti si Jiang Ming, iwinagayway ang kanyang kamay at sinabing, "Okay lang, maliit na pera lang sa akin, hindi ito nagkakahalaga ng pagbanggit." Gaya ng sinabi niya, bigla niyang nakita si Charlie na nakatayo sa crowd, bahagyang nagbago ang mukha niya. Sa hindi inaasahan, ang karibal ni Charlie ay talagang isang hakbang sa unahan niya. Noong nasa orphanage siya, minamaliit niya ang mga taong tulad ni Charlie, at gusto niyang turuan si Charlie ng maraming beses. Ngunit dahil hindi niya ito matalo, sa wakas ay naayos siya ni Charlie. Si Charlie ay naging kanyang psikolohikal na anino, at siya ay hindi pa rin ito mabitawan. Minsan naisip niya na kahit si Charlie ay nakakalaban noong siya ay nasa ampunan. Hanggat pumasok siya sa lipunan, ang mga tulad ni Charlie ay talagang magkakahalo ng kahabag-habag. Pagkatapos niyang silipin ang damit ni Charlie, hindi niya maiwasang mapamura sa kanyang puso. Siya ay nakasuot ng sari-saring mga gamit, at wala siyang alam tungkol dito. Gayunpaman, nang makita niya si Claire, nagliwanag ang kanyang mga mata, at bigla siyang nabigla. Hindi pa siya nakakita ng ganito kagandang babae sa totoong buhay. Kabanata siyam na raan at limampu't apat. Nagtaka siya, ang dilag na ito ay maaaring maging isang maliit na kasama sa bahay ampunan. Ngunit kahit na anong isipin niya, wala siyang maisip na mga memory na may kaugnayan dito ang kagandahan. Sa pag-iisip nito, may ngiti pa rin si Jiang Ming sa kanyang mukha, may kaunting pagmamataas at nag-hello kay Charlie. Oh, hindi ba ito si Charlie? Long time no see. Ngumiti si Charlie at sinabing, malaking bulsa ng bullshit. Malaking bullshit pocket ang palayaw ni Jiang Ming sa orphanage noong panahong yon. Dahil ito ang bata na mataba at marunong kumain, kaya mahilig siyang magpalakas ng masamang farts. Ang batang farts na ito ay hindi niya pinapansin ang okasyon. Ito ay ginagamit kapag naglalaro sa klase, kapag kumakain, at kapag natutulog. Sa oras na yon, ang mga maliliit na kaibigan ay nababagabag sa kanyang kalokohan. At siya ay kaawa-awa, kaya siya ay iniwan na may palayaw, na tinatawag na Big Butt Bull. Hindi inaasahan ni Jiang Ming na babanggitin ni Charlie ang dati niyang palayaw sa sandaling dumating siya, at biglang medyo hindi mapigilan ang kanyang mukha. Bago siya makapagsalita ng anuman, ang isang binata sa likuran niya ay hindi nasisiyahang nagsabi, Hoy, Charlie, paano kayo mag-usap? How dare you called Mister Jiang Ming's nickname? Si Mister Jiang Ming ay isang executive ng isang nakalistang grupo. Kailangan mong maging magalang kapag nagsasalita ka. Sinulyapan ni Charlie ang tao na nagsalita, at malabo na naalala niya na ang tao ay si Ronel, na isa sa mga dog legs ni Jiang Ming noon. Hindi niya inaasahan na pagkatapos ng maraming taon, susundan pa rin niya si Jiang Ming. Kaya, bahagyang kumunat ang noo niya at mahinang nagsabi, I'm sorry. Tinawag ko siyang isang big butt bull since noong bata pa siya at nasanay na siya. Sumulyap si Jiang Ming kay Claire, at nalaman niyang medyo hindi mapigilan si Claire tungkol sa kanyang palayaw. Siya ay bahagyang nagalit at gumanti. Charlie, tingnan mo ng ganito, hindi masamang maging lalaki, anong sasakyan ang dinaanan mo? Agad na kinuha ni Ronel ang usapan, tumawa at sinabing, Oo, Mister Jiang Ming, ang sinabi mo ay medyo sobra. Nabalitaan ko na naging live-in son-in-law si Charlie, at siya ay suportado ng kanyang asawa, masarap kumain ng mainit. Tinanong mo pa kung ano ang sasakyan na minamaneho niya, hindi mo ba sinasadyang sampulin siya? Oo, dumulas ng dila, sinampal ni Jiang Ming ang kanyang ulo at sinadyang sinabi, I'm sorry Charlie, medyo straight ako, sana huwag kang mag-isip. Iyon ang sinabi niya, pero natatawa na siya sa puso niya. Charlie, hayaan mo akong tingnan mo kung paano ka bumaba. Ngumiti si Charlie at sinabing, malaking bulsa ng kalokohan, lagi kong iniisip na mahilig kang mag-bullshit, dahil tuwid ang iyong bituka. Hindi ko inaasahan na magsasalita ka ng diretso, gamitin mo ang trachea na magsalita, tulad ng iyong bituka. Tuwid ang mga tubo. Nang marinig ng lahat ang kanyang pangungutya ay bigla silang nagtawanan. Ang mukha ni Jiang Ming ay naging napakapangit. Talagang hindi niya inaasahan na kapag sinabi niya ang isang bagay ng diretso. Hinawakan ni Charlie ang hawakan. Ito ay isang sarcasm. Biglang naging mahirap tingnan ang mukha ni Jiang Ming. Wala siyang pakialam sa galit ngayon, dahil natatakot siya kay Claire na magkakaroon ng masamang impresyon sa kanyang sarili dahil sa mga salita ni Charlie. Kaya naman, dali-dali niyang tiningnan si Claire at nakangiting nagtanong. Nako, medyo may itsura itong dilag na kakaiba. Siguro dahil sa napakaraming taon na hindi ako nakabalik sa ampunan, bakit hindi kita nakilala? Hindi ko masabi. Ano ang pangalan mo? Sinabi ni Xiao Fen sa gilid na hindi nasisiyahan.
Hoy, Jiang Ming, mayroon ka bang anumang pananaw? Alam mo ba kung sino ito? Ito ang aking hipag, ang asawa ng aking kapatid na si Charlie. Ano? Tinamaan ng kidlat si Jiang Ming at napatay siya. Hindi siya makapaniwala na ang super gandang babae na ito ay talagang asawa ni Charlie. Hindi niya maiwasang tumingin kay Charlie, at nalaman niyang ang mga damit ni Charlie sa buong katawan niya ay hindi kasing mahal ng kanyang sariling Amerikana. Itong Armani coat ng kanyang sarili, pabayaan na lang na bilhin siya at ekstrang kalahati. Nakatingin sa maganda at gumagalaw na si Claire na matangkad, at matangkad sa tabi ni Charlie, siya ay hindi maiwasang makaramdam ng labis na inis. Oh shit, si Claire ay napakagandang babae, na may katangi-tanging figure. Siya lang ang pinakamagaling at pinakamahusay, at siya ay isang daang beses, isang libong beses o kahit sampung libong beses na mas malakas kaysa mga babaeng nakita niya. Bilang resulta, siya pala ang asawa ni Charlie. God is so fucking blind. Kabanata siyam na raan at limampu't lima. Nang maisip niyang makakahanap si Charlie ng ganoong kagandang asawa, lalo pang naramdaman ni Jiang Ming na hindi balanse. May ngiti sa kanyang mukha. Sarkastikong sinabi niya kay Charlie, "Charlie, hindi ko akalain na nagkita na tayong dalawa sa loob ng ilang taon. Medyo nagbago ka na." Oo, ito ay parang oily noodles. Ito ay talagang isang karaniwang maliit na puting mukha, natural para sa malambot na bigas. Tulad ng sinabi niya, tumingin siya kay Charlie pataas at pababa, at nagpanggap na nahihiya at sinabi, "Kung alam kong napakadali lang maging live-in son-in-law, kung gayon bakit ako nagtrabaho ng husto nitong mga nakaraang taon? Tingnan mo ako, matapos masira, nakuha ko ang posisyon ng direktor. Kumpara sa'yo, ang haring malambot na kanin na makakain lang at maghihintay na mamatay. Ako talaga ay nahihiya." Ang dahilan kung bakit sadyang mapang-uyam si Jiang Ming, ay gusto niyang magpakitang gilas. Ang kanyang pagkakakilanlan at katayuan sa harap ni Charlie at ng iba pa, upang salakayin si Charlie. Pagkasabi nito, hindi niya maiwasang tumingin sa bata at kaakit-akit na si Xiao Fen. Ngayong wala na sa laro ang sobrang kagandahang tulad ni Claire, si Xiao Fen, isang malambing na kapatid na babae ay kayang kurutin ang tubig, pwede pa ring bumuo ng maayos. Noong nasa bahay ampunan siya noon, bakit hindi niya namalayan na ang batang babaeng ito, si Xiao Fen, ay napakaganda? Kung alam ko lang sana noon pa, dapat noon pa ako nakipag-usap sa orphanage. Sa sandaling ito, pinagtawanan ng iilang tao sa likuran niya si Charlie nang marinig nila ang pangungutya kay Charlie.
Ngunit kalmadong nakatayo pa rin si Charlie sa pwesto. Walang anumang galit na ekspresyon sa mukha. Medyo nagalit si Claire at malamig na sinabi, "Itong ginoo, hindi na-recruit ang asawa ko. Bakit ka ba nagsasalita ng bastos at nangungutya? At saka, ano ang kailangan mong gawin sa'yo? Kung ang aking asawa ay kumakain ng mga tira, kumain ba siya ng isang butil ng iyong kanin?" Hindi inaasahan ni Jiang Ming na ganoon pala ang tingin sa kanya ng asawa ni Charlie. Bigla niyang naramdaman na hindi patas ang Diyos. Bakit wala siyang ganoong napakabuti na asawa? Totoo nga ba ang matandang kasabihan na ang mabuting lalaki ay may mabuting asawa, mabait na asawa pero hindi magandang lalaki? Kaya lalo siyang lumala sa kanyang puso, nanunuya at nagsabi, "Kagandahan, hindi ko kinukutya ang iyong asawa, nagsasabi ako ng totoo. Isang magandang babae na tulad mo, nagpakasal sa ganitong uri ng basahan. Ito ay talagang bulaklak sa dumi ng baka." Malamig na sinabi ni Claire, "Ikaw ay isang tagalabas sa usapin sa pagitan naming mag-asawa, at wala kang anumang kwalipikasyon para manghusga. Sapat na para pangasiwaan ang sarili mong mga gawain." Si Jiang Ming ay nabulunan at hindi nakapagsalita, at si Claire ay napakaganda. Ang susi ay mahal na mahal pa rin niya ang kanyang asawa, at sobrang inggit sa kanyang asawa. Sa oras na ito, hindi napigilan ni Xiao Fen na magalit. "Hoy, Jiang Ming, ano ang ginagawa mo? Na-recruit ka ba ng kapatid kong si Charlie? Nandito ka para maging sarcastic sa kanya. Nakikita kita bilang isang tao, masyadong maraming oras, walang nagbago sa dati." Nang marinig ito ni Jiang Ming, biglang nainis ang kanyang puso. Bakit ganito si Xiao Fen sa harap ni Charlie? Ano ang maganda sa hanging wire na ito? Bakit lahat ng magagandang babae ay nakaharap sa kanya? Si Claire, bilang kanyang asawa, ay ayos sa kanya. Itong Xiao Fen ay walang relasyon sa kanya. Bakit niya ginagawa ito? Bukod dito, habang tinitingnan ni Jiang Ming si Xiao Fen, mas naramdaman niyang ganoon kaganda ang babaeng ito. Sa edad na early twenties, ang figura ay napakataas at ito ang dapat na matambok at kulot. Pakiramdam na hindi nagkakamali kahit anong tingin mo dito. Bukod dito, ang hitsura ng pagpout sa galit ay mas nakakalito, at hindi siya makapaghintay para i-kiss sila sa braso. Ito ay talagang cool kung siya ay maaaring magsimula sa isang batang babae na ito.